Karamdaman niya at kailan pa ho yan?
Yung sa sakit po ng likod simula nung February pa po. Pero
February pa. Okay, galing ka na po sa ating mabuting mga doktor. Kasi ang doktor, hindi ko po binabypass yan. Mga nakapag-aral yan at naniniwala ako sa mga doktor. Ano pong findings?
ay, hindi pa po ako nagpa-check.
Hindi pa. Sa mga nagtatawas,
Opo, kulam daw.
Kulam, oh, dalawa nga bumibira sa iyo eh. At saka may engkanto. Naalis ba nila o anong ano? Ginawan ba nila ng paraan, madam, para maalis? Anong
Hinilot po pero parang ganun pa rin.
ganun pa rin. Kilala mo lang mamang umaano sa'yo. Inggit at galit. Kaya lang mas lamang po yung inggit, no? O so ganito, aalisin po natin yan. Ang paggagamot ko po, isang beses lang at gagawin ko yung best ko. Ngunit hindi po ako ang magpapagaling sa iyo, kundi po ang ating Panginoong Hesus. Lumapit tayo sa Kanya. Kung ano man po yung mga naging kasalanan natin, humingi tayo ng tawad. Kasi kahit man ako, nagkakasala din ako, no? Okay, paapoy dito. Yun lang po. Yeah, yeah. Dito lang po, sandal lang. Wala akong makita sakit doktor sa'yo, madam, ha? Positive, kahapon, kagabi pa lang, kausap ko si sir, wala akong makita, no? Itong papel lang po ay pang-iipit natin, no? Yan lang po, ha? Yan lang.
Okay lang po mag-video. Opo.
Oh, sige po, sige po. Mas maganda rin ma, sir, yung nagpapaalam kasi merong nangyari, nasira yung cellphone.
Opo. Ah, opo.
O, yan po, ha. Mama, mamaya lang, ha. Ayan lang, oh. Wala po akong nilagay na matigas sa loob para, kaya pala ako nasaktan, may pako o matigas na bagay na po. Yan po, ha. Ulitin ko po, madam, wala akong makitang sakit doktor sa'yo. Pero laman lupa at saka babaeng nakaitim, yun po yung sundo mo. Tama ako? Kasama nyo nga doon, no? Andun. <laughs> Ayun siya, oh. Nasa labas. Sa likod. Okay, tingnan nyo po, ha. O, ito po. Ma'am, pakipisil lang. Baka sabihin mo eh. Okay. Malambot. O, pa patunay lang, ma'am, ha. Ma'am, diretso lang ganyan.
Parang
Yan. Ganyan lang, ma'am. Yan. Yan lang, ma'am, ha. O, tingnan nyo, sir. Nood kayo, ha. Sakit, doktor. Pipigay ko po todo to. Oh. Wala. Okay, ito po yung babae. Tsaka yung duwending itim. Pikit lang, ma'am. <coughs> Umiinit? Ha? Ayan na. Ha? Satora repo teneta pararotas, pistilara manarim. Puh! Lulubayan mo to? Ha? Lulubayan mo to? Lulubayan mo to? Ha? Lubayan mo tong babaeng ito, ha? Sagot! Lulubayan mo. Ha? Lulubayan mo. Puh! Lulubayan mo to. Ha? Kursunada mo ba to? O ikaw ang pinadala? Sumagot ka. Doon tayo sa kulam.
Opo.
Para mabilis. Mm.
Oh, ikaw ba yung kumulam? Sagot! Sumagot ka. Ikaw yung kumulam. Ha? Ikaw ang kumulam. Sagot! Ikaw. O dalawang kamay, mag-usap tayo, hindi yung ganyan. Dalawang kamay mula ulo. Sumunod ka. Ayaw sumunod, oh. Sumunod ka sa akin. Dalawang kamay. Dalawang kamay, dalawang kamay. Pag, pag, mula ulo, mula ulo. Mag-usap tayo. Puh! Pababa, pababa, pababa. Sige, dalawa.
Baklasin mo, baklasin mo.
Ayaw niya, oh. Sige ba?
Baklasin, baklasin mo, baklasin.
Simo, mga ulo hanggang
Baklasin mo.
Ayaw, oh.
paa.
Sige ba? Sige ba? Mula ulo.
Baklasin mo.
Hindi na ho siya yan. Hindi na ho siya yan. Nakasanib na po eh.
Baklas, baklas.
Eh pag ano no, ba't ayaw mo?
Baklas.
Sino, sumunod ka sa akin, gumanon, dalawa, dalawa. Ayaw. Puh! Ano? Tatanggalin mo. Tatanggalin mo yan ha. Nagkakaintindihan. Ito po yung matindi mangkukulam.
Ito po yung sinasabi na.
Mm-mm. Matindi to. Marami yung napatay to. Sige ba? Ayaw mo? Oh. Ayaw mo? Ayaw mo? Ayaw mo? Tatanggalin mo na ha? Sagot! Tatanggalin mo na. Ayaw niya oh. Tatanggalin mo na. Ha? Sige ba, baklas? Pag ganon, pag ganon. Pag ganon, pag ganon, pag ganon, pag ganon.
Baklas, baklas, baklas.
Pag ganon. Ayaw oh. Matikas to, sir. Diyos, Diyos. Puh! Ano? Ano? Susuko ka sa akin o ayaw mo? Ha? Ano? Tatanggalin mo na pala ha?
Tanggal, baklas, baklasin mo.
Ha? Tatanggalin mo na ha? Sige na! Tanggalin mo! Ayaw tanggalin. Sige ba, pag ganun, pag ganun, pag ganun. Pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganun.
Baklas, baklas.
Ma'am, iga, iga mo na nga lang, ma'am, para matanggal na. Yan. O, mag-usap tayo ha. Babaklasin mo to ha. Ha? Babaklasin mo na pala. Ha? Ma'am, meron ka rin, ma'am. Palipadangin.
No.
Sige pa, tanggalin mo. Sige pa. Babae din po, babae.
Matagal na po din sa kanya. Ako, may, may bumibira din sa kanya din.
Dito? Meron, meron nga. Pero magkaiba. Sige ba, mamaya ma'am, ipitan kita. Dito rin lang ako eh. Tanggalin mo to ha? Ha? Ha?
Sige po.
Oo? Ha?
Baklas, baklas, baklas.
Sige, baklas, baklas. Yan, ganyan, ganyan. Kanina pa kita inuutusan eh. Sige ba? Gagaling to ha? Gagaling. Gagaling. Ah, ayan lang ano ko sa'yo. Sige, sige ba, sige ba.
Baklas, baklas.
Sige ba. Sino nagsabing babae nakaitim?
Yung nagano po, nagpa, kaninang nagpa-albularyo din po siya kanina.
Ah, galing na rin siya.
Opo, kaso sabi niya ano, first time niya lang po. Kaya nag-alangan po.
Parang nag-alangan siya.
Opo, parang nag-alangan siya.
Oo.
Kaya,
O, tatanggalin mo na to ha? Ha? Tatanggalin mo na. O, binabaklas naman niya. Sige ba, sige ba. Hindi ako natakot sa'yo. Sige. Sige ba?
Marami na na ano to, nasa ano na, siyam na tao.
Ano po yung dito niya eh, may ano sa mukha eh. Na,
Mm-mm. Sa iba itsura niya, oh.
no,
Ayun, oh. Mm. Alisin mo ha. Sumagot ka na kasi, huwag mo ko pinapahirapan. Ha? Sagot lang. Oo o hindi. Ano, ano, ano? Ano? Ano?
no.
Baklasin mo na ha. Tinatanggal naman niya po. Nakikita ko eh. Sige pa. May bote kang wala laman. Kulong natin to.
Ay, wala po. Kuha lang po ako.
Sige, sige. Kahit dyan, sir. Baka may makita ka dyan, sir. Kulong na natin to. At ako magbabaon. Sige pa. O, alisin mo na to, ha? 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 Ano, ano, ano? Ano? Ano, ano, ano? Sagot na maayos. Aalisin mo na, ha? Ha? Aalisin mo na. Ah! Ano, ano, ano? O, oo, oo, ano, ano, ano? Ano?
Sumagot ka.
Lubayan mo to, ha? Lulubayan mo na. Ha? Puh! Lulubayan mo na, ha? Pasensyahan tayo, ha? Talagang matikas, talaga. Pero akong bahala. Gagawa natin paraan niya.
Maraming salamat. Maraming salamat.
Mm-mm. Ngayon mismo tapusin natin. Sige pa, sige pa. Sige pa. O, huwag mo na pakikialaman tong babaeng ito, ha? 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 Ano, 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 ano? Huwag pakikialaman na to, ha? Sir, pagka ginanong ko sa bunganga niya, isara mo, ha? Kukulong natin. Sige pa. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ikulong kong gumagambala sa babaeng ito hanggang mamatay. San Ipratri, Sakmek. Adal! Ah! Sir, lapit mo. Sara. Ate, ate.
Hmm, isang tubig.
Inom ka muna. Damihan mo yung inom mo. At bibigyan kita ng pang-protection. Okay, shout out sa lahat. Nandito tayo sa Dao, Mabalacat, Pampanga. Madaling araw pa lang. Uh, yung nga, four twenty-one. Uh, meron pa tayo hinihintay na isa pa. Manggagaling ng uh, Mount Province. Uh, shout out kay Apo kay Apo Marwin, kay Apo Rosita, kay Sis Maika and Brother Jan Jan. At sa mga umiidolo sa akin, lalo na sa mga mga hunters dyan, magandang umaga. Pakishare ang ating video, no? Uh, isang mangkukulam na talagang matindi, marami na akong nabira. Uh, hindi na natin pinatagal. Uh, kinulong na natin dito. Maraming salamat.